Hello guys! Welcome to my channel. And guys, hapon na ito. Para sa ulam namin mamayang gabi, ito ay magluluto ako ng sinigang na bangus. So ito guys, ang kalahati ng bangus na malaki. Hinati ko guys, kasi sayang man lang hindi maubos. So ito ang mga ano ko, gulay, dalawang pirasong sitaw at saka isang talong, isang kalahati na talong. Tapos, ito na mga panakot, mga luya, mga sibuyas, at saka ito, ano, tawag ito tangkong, tinangkong. So, sabayan niyo ako guys dahil magluluto ako ng sinigang na bangus. So, before that, himayin ko muna ito, ang gulay na ito. Tapos na itong hinugasan ko. Kasi kailangan hugasan ng maigi. So, hinugasan ko na ito at pag ano ko na lang ito, paghapatin. <laughs> Masarap ang sinigang na bangus, lalo na mayroong gulay. Maraming gulay. Mahilig ako sa gulay guys. Alam niyo naman na mahilig ako sa gulay. Ulam namin sa gabi ay sinigang na bangus. Ay, ito pala, teka, sandali. Ang ano pala sinigang ko ay, ito pala ang sinigang ko. Sinigang ano, Knorr. Kakain ba kayo ng gulay? Ito guys. Talong. Gusto may talong. Masarap ang bangus. Isigang. Lalo na mataba na bangus. Yan, masarap yan. Yung tiyan na bangus. Masarap din ano, masarap din yan ipaksiw. Paksiw na ano, bangus.
Simpleng buhay. Sa simpleng gulay. Ayan. Simpleng gulay, simpleng buhay. Kumusta kayo guys? Happy New Year. Sana sa taon na ito makapagsahod na ako. Di pa kasi ako nakasahod sa YT. Sana, sana lang. Ayan. So, ihugas na dito ang sitaw. Sira yung gripo namin. So, ito na ang talong. So, hindi ko na ito ibabad ang talong. Kasi, yung iba kasi binababad nila ang talong para hindi maglagom. Ano bang lagom sa Tagalog? Lagom. Pag hiniwa na kasi ang talong, maglagom na yan. Pag hindi mo ibabad. Pero ako hindi ko binabad ang talong.
Sira ang gripo namin guys. Yan, magtulo-tulo. Mahal pa naman ang gripo na to. Ito ay luya. Hindi na ako maglagay ng kamatis. Kasi maasim naman yung sinigang, hindi ko na lagyan ng ano, ng kamatis. At saka pag maglagay ako ng kamatis, pagka kinabukasan, matamis na yan. Ito naman ay hindi ito maubos. May pang umaga pa. May sabaw pang maiwan sa umaga. Kaya hindi ko lagyan ng kamatis. So guys, yung panakot na ito ilagay ko dito sa ilalim. Ano. Tapos yung bangos, ayan, sa ilalim ng ano, panakot. Ganito ako magluto ng sinigang guys. At saka lagyan ng asin konti para ano, mag-absorb sa ano. Tapos ano, pag matuyo na guys yung bangus, ano yan, pag ano, wala nang tubig niya. Saka ko nalagyan ng mainit na tubig. Kailangan kasi guys na mapatuyo ko ito. Yung ano, para walang ano, walang lansa.
Yung ano niya ba, yung duga niya, duga ng bangus. Mawala yung sibo niya. Kasi alam niyo naman guys, eh, ano. So, lulutuin ko ito guys. Ang mamaya ng ano, ang tabayanan nito ay mamaya na kasi mag ano pa.
So guys, idadagdag na natin ang ating pinakalas na dahon. Gulay guys. Ito na guys. Tignan natin. Lagyan natin. Kain na tayo guys. Gulay, gulay.
Ay, kain na tayo sa ulam ko na sinigang na bangus. Ayan guys. Kain tayo. Hapunan, pang ano to guys, pang hapunan.
Thank you, Lord. Makan. Gunsa ka, Dot? Ang dadot. Sarap. Ito gulay. Jet, dali na, Jet. Isa ka ang paa.